Kumusta kayo mga ka-hunter? So medyo matagal-tagal din tayong hindi nagkita sa channel na to, no? Good morning sa inyo. So nandito ako ngayon sana sa Poctoy White Beach. Ayan, no? Sa napakagandang ano na to, ah, tapat ng resort. Ayan. Grabe, nakaka-relax talaga dito sa tabing dagat. Sobrang relax. Ah, napakakalma nung ano, napakakalma nung dagat, oh. Sarap maligo. Yung banda ron mga idol sa yan, uh, Poctoy White Beach. Yung banda doon. Ayan, oh.